Good morning, isang panibagong umaga na naman po. Isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat. So, kagigising ko lang po kasi nagpunta po kami kay Idol. Yan, yung idol ko. Nagpunta po kami kahapon doon. Yan, kaso hindi po namin siya nadatnan. Yan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo sa aming upload. So, kaso meron lang po akong isang bad news kasi yung pong kapatid ko, pinasok ko lang po siya ng trabaho doon sa tiyuhin ko. So, binigyan po kasi siya ng pera, bigla po siyang naglayas. Hindi ko po alam kung saan siya nagpunta. Sana kung sino man pong makakita sa kanya, pakisabi po sa akin para mapuntahan ko. Kasi nakakaawa po yung kapatid ko, wala po siyang uuwian. PWD po kasi siya, yung pag-iisip niya ay kulang po siya sa pag-iisip. So, kung sino man pong makakita sa kapatid ko, paki-message na lang po ako. Ayan, nanawagan po ako. Yung picture po niya, yan po siya. Yung nakalagay po sa Facebook ko. Pinasok ko lang po siya ng trabaho doon sa mga kamag-anak ko. Eh, binigyan po kasi siya ng pera ng mga tito ko. So, nung nagkaroon po siya ng pera, umalis po siya. Umalis po bigla. Ayan. So, siyempre po, gabi na, hindi na, ano, hindi ko po alam kung saan siya nagpunta. Kung nasa Tondo siya o sa ibang lugar o sa Batangas. Ayan, pakitawagan na lang po ako kung nakita niyo po siya. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, sana gabayan siya ng Panginoon. Bigyan siya ng malinaw na pag-iisip. Ayan, kasi nakakaawa po kasi yung kapatid ko dahil kulang po yung pag-iisip. Ayan, kasi po PWD. Ayan. So, naglayas na po kasi yung kapatid ko na yon. 10 taon po siya namin di nakita. Ngayon ko lang siya nakita na siguro hindi ko alam kung nasanay na po siyang nag-iisa, kaya nung nagkaroon ng pera na malaki, bigla po siyang umalis. Kaya Kaya nag-ano po siya, so parang naisip po niya na gusto niya talagang mag-isa kasi lagi niyang sinasabi ay gusto niya ng ano, ng trabaho. So pinasok po siyang trabaho. Kaso ayaw niya daw yung trabaho niya kaya bigla po siyang umalis. Ayan, so hindi naman po nila mapigilan. Eh siguro akala po namin babalik din siya doon. So hindi na po siya bumalik. So ayun nga po, sa kinaumagaan tumawag po sa akin. Tumawag po sa akin yung mga katrabaho niya. Naglayas daw po talaga siya. Sana kung sino man po nakakakita sa kanya o nakakaano sa kapatid ko, pakitawagan na lang po ako sa Messenger ko. Ayan, maraming maraming salamat po.